Ang footprint ay nakahulma sa granite na isa sa pinakamatigas na bato sa daigdig. Wala rin makikitang bakas na inukit ito. Ang edad ng footprint na ito ay tinatayang nasa 200 million to 3 billion years old. Sa Guizhou, China ay may natagpuan ding giant footprint noong lang August 2016 na ang bawat isa ay may sukat na 2 feet ang haba at may lalim na 3 centimeters na nakahulma sa isang solid na bato. Ayon sa mga scientist na ang sukat ng higanteng ito ay may taas na 13 talampakan. Number 7, Lovelock Cave.
A few moments later.
No.
Kain po tayo mga kabalen. Mauna na po tayo sa farm talaga. Kasi po maalis po tayo sa farm. Kasi may tanggal na
Kain tayo, kain tayo ng kabalen.
Kain po tayo.
Ano to? Daing bangus.
Ito na mga kabalen. Daing ng bangus.
A few moments later.
Good afternoon mga kabalen. Dito po kami ngayon sa farm. Ito po, dito na po kami. Ito po yung kay Sir. Ito po yung mga fish pond dati na sukal Po, matataas na yung tilapia po, mabababa na po yung mga kalain. Ito yung pinapalilisan po ngayon. Oh.
Ito kabalen, naglilinis ngayon yung mga boys ng pond. Tignan natin sila kabalen. Tignan natin sila. Ito yung pond kabalen na may laman. Kumakain sila ngayon. Ayan. Kailangan ng maayos ito kabalen, matanggal yung malaki. Kasi kakainin yung mas maliliit. Ayan. Ito kabalen yung nililinisan ng mga boys ngayon. Ito. Ito kabalen. Ayun si Taran.
Ito. Ito yung mga boys. Naglilinis ngayon. Bali, konti na lang. Konti na lang kabalen yung ano, yung nililinisan. Bali, dalawang pond na lang. Ito, ito, tsaka ito na lang yung lilinisan dito. Ito yung mga bagong tagalinis dito sa farm kabalen. Ito sila. <laughs> Kaya pa, kaya? Pangata. <laughs> Ayan. Ayan sila. <laughs> Ayuda daw. <laughs> Ayan. Ayan. <laughs> Ayan sila. Ayuda, ayuda daw. <laughs> Panggatas daw sa mga anak. <laughs> Ang bilis kasi na ano kabalen na tumubo yung pan gawa ng lockdown. Ito yung green scatter ko doon kabalen. Ito. Ngayon mataas na naman yung talahib. Ito yung green scatter ko doon, may mataas na. Ang bilis. Ito. Ito yung green scatter ko doon kabalen. Ngayon, ayan, ayan oh. Ano na. Matalahib na. Ayan sila kuya naglilinis. Eh, si Tatang nandun. Nandun lang siya. Nag-iisa lang. Ayun si Tatang. Naawa nga ako doon. Eh, kinontrata niya kasi ito. Itong isang pond kabalen. Ayaw namin pero gusto niya. Eh, yung kontrata niya, dadagdagan na lang. Kaya nga sabi ko, dadagdagan na lang yung ano niya, yung sweldo niya. Gusto niya solo. <laughs> Samantalang dito sa kabila, ito sila, 2, 4, 6 sila. Ayan. Ayan sila kabalen niya. Ayan. <clears throat> Ito kabalen. Ito yung ano kabalen, yung kambing na nanghabol. Ito. Ito siya. Sandali kabalen. Ito kabalen yung kambing na nanghabol. Mabuti, ano ngayon, napagod yata, nagpapahinga. Itong pond na ito kabalen, ano, itong pond na ito, bali huhulugan na namin ng ano kabalen, ng fingerlings. Kaya may net doon para yung fingerlings dito. Tapos kapag nasa 18 days na, pupukutin namin yung malalaki tapos ililipat namin sa kabila. Doon sa kabila niya. Kasi kung hindi gagawin yon, kakainin niya yung mga maliliit dito sa ano, kaya ililipat doon sa kabila. Ayan. Kaya mayroon siyang net na nakahati na ganyan. Kasi kaya naman hinahati namin ng ganyan kabalen dahil sobrang haba itong pond. Sobrang haba kasi, sobrang laki. Kaya ganyan ang ginagawa namin ngayon. Kasi yung hahati pa namin na lalagyan ng ano, ng sandbag, masyado nang matrabaho kabalen, kaya net na lang, okay naman yung net. Basta ang importante hindi lang makakalusot yung malalaki dito sa maliliit. Ayan. Ito pa kabalen. Ganon din itong sa kabila kabalen dito. Bali ito, dinidrain namin to kabalen para matanggal na yung mga isda, para hulugan din namin na siya ng ano, ng mga fingerlings. Ito. Bali mahahati din yan sa gitna. O depende kung gaano ka dami yung ihulog namin dito kabalen. Baka Kung nasa kalahating milyon na fingerlings ihulog namin dito, baka wala nang net. Yan. Kasi doon sa kalahating milyon na yon, eh, hindi naman lahat mabubuhay. Siguro baka nasa 40% lang yung mabubuhay doon sa kalahating milyon o 30%. Yan. Nandito ako ngayon sa ano kabalen, sa taas ng bahay. Dito sa loob ng farm. Ito kabalen, ito yung bahay. Ito. Nandito ako ngayon sa taas. Ito. Para may video ko yung itong pond, itong farm. Ito, kabalen. Yan. Ito. May mga ano kasi, kahoy na kwan. Kaya hindi ko masyadong may video. Makuha yung nandun sa dulo na. Ayan kabalen. Yan, yung mga ano yung pond lahat yan. Kabalen. Malapit na yung doon sa may bahay na yon. Yung pond. Yan. Hanggang dito kabalen yan. Yan. Gumagawa ngayon yung mga boys ng ano kabalen, kubo-kubo ng mga kambing. Kasi dito kasi sila pumupunta ngayon. Kaya wala silang silungan gawa ng mga bagyong dumating. Nasira kasi ng bagyo. Eh ngayon, dahil kumpleto na tayo ng mga boys ngayon dito sa loob ng farm, gagawa na ng kambing. Ito kabalen nyo. Ayun kabalen yung, ayun yung farm. Bali, ilang hektarya to kabalen? Ito. Yung mga maliit na kubo-kubo dyan, may mga pond din dyan. Yan. Hanggang doon sa may kawayanan, lampas pa ng kawayanan kabalen, yung kawayan na yun. Yan.
Sobrang luwang kasi itong farm, kabalen. Nasa 22 hectares kasi itong farm. Kaya sobrang luwang. Bababa tayo, kabalen. Ayan. Ito yung ano, kabalen. Ito yung kubo-kubo kung saan ako nanggaling. Ayan. Ayan.